Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, may kapansanan sa pandinig na car wash boy patay nang maipit ng nililinisang sasakyan. Pagpapatayo ng resort sa Chocolate Hills, Bohol, iimbestigahan ng Kongreso. 12 babae kasama sa bagong batch ng Philippine Navy Reservists sa Batanes.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Dead on the spot ang isang car wash boy nang maipit ng sasakyang kanyang nililinisan sa isang car wash shop sa Tacloban City, Leyte. Kinilala ang biktima na si Roberto Seno na may kapansanan sa kanyang pandinig. Sa ulat ng pulisya, naapakan umano ng driver ang accelerator habang paakyat siya ng rampa na naging sanhi ng pagkaipit ng biktima. Sa lakas ng impact, nadurog ang car wash boy. Sinubukan pang dalhin ng mga responder sa ospital ang biktima pero wala na itong buhay. Ipinag-utos ni House Speaker Martin Romualdez na imbestigahan ang pinatayong resort sa bisinidad ng Chocolate Hills sa Bohol. Pahayag ni ACT-CIS Party List Representative Erwin Tulfo, nakatakda silang mag-file ng motu proprio inquiry sa susunod na linggo. Nitong Miyerkules, nagsara na ang Captain's Peak Garden and Resort matapos makatanggap ng mga batikos sa social media. Gayunpaman, iginiit ng pamunuan na wala silang nasira sa Chocolate Hills. Sagot naman ni Tulfo, hindi siya kumbinsido sa mga palusot ng manager ng resort. Ayon sa Sagbayan LGU, nag-issue sila ng business permit sa pag-aakala na nag-comply na ang resort sa lahat ng permits at certifications. Samantala, nilinaw ng Department of Tourism o DOT na hindi accredited tourism establishment ang naturang resort. Nataon ngayong selebrasyon ng Women's Month, 12 kababaihan ang kasama sa graduates ng Basic Citizen Military Corps o BCMC nitong March 9 sa Basco, Batanes. Sa 119 BCMC graduates, 10 mga kababaihan ang Marine Reservists, samantalang dalawa ang Sailor Reservists. Sinaad ng Philippine Navy o PN na testamento ang naturang graduation ceremony sa kanilang commitment para bigyan ng pagkakataong ipamalas ng mga Filipina ang kanilang kontribusyon sa bansa. Idiniin ng PN na hindi alintana ang kasarian pagdating sa pagbibigay ng oportunidad sa bawat individual na nagnanais na ipagtanggol ang ating bayan. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.